Ayan, good morning, good morning. Nandyan yung isang ibon, oh. Nagbabantay. Tinawag na niya yung isa. At ang isa, nandoon sa loob ng pugad. Baka may itlog na. Hello, LORRYBIRD. Kumusta? May itlog ka na? Oh, eksaktong one week na kayo today. Ano, kumusta? Ayan, umalis na. Tignan natin kung may itlog na ba. Wow! May itlog na! Si LORRYBIRD! Sabi ko sa inyo eh. Pang seven, seven days nito, may itlog na. O, meron na nga. Oh. Huwag mo nang gambalahin si Rose H K, kay baka mangingitlog pa yan. Mapipisaan pa siya ngayon. Magandang hapon, ibon. Sisilip na naman ako. Nandyan. Oy, dalawa sila, dalawa. Baka maitlog na tayo ngayon mga bay, na pangalawa. Ayan, oh, hi LORRYBIRD. Si LORRYBIRD at si Loro Bird.
What? 哎呦我的妈！
Oy, alas singko naman ng hapon, ano, dalawa na itlog ninyo? Ganda ng bahay nila, oh, may disenyo pa, oh. Parang Christmas light lang ang dating. Ayan, oh, pabitingin nga ng itlog kung dalawa na ba. Kasi kaninang umaga, dalawa yung itlog ninyo. Ayaw lumipad mga bay. Oh. Patanaw gani sa itlog.
Ah?
Suko siya, nasuko. Yung saon ta man na kay gusto man ako mosilip. Pasilip lang man, di man ko mangunsa.
哎呦 我的妈！
Ah, kagwapa ng mga ibon. Gwapa kaayo mo diha sa sulod. Ayaw man nilang muhawa, oy. So, dili lang usa na ako hilabtan kay basig masuko na na sa ako ah. Sige na nga, di man di mo muhawa, eh di wag. O, di give up ako. Haha. Mamaya na lang natin silipin kung wala na sila. O, bye. Good morning, good morning. Hapon ng umaga. May isa. Tapos, aha, taray. Very good ang ating mga ibon. Okay. Yun lang. LORRYBIRD, good morning. Ay, siya. Diyan si LORRYBIRD. LORRYBIRD, good morning. Kumusta?
Oh, nadagdagan na ba yung itlog mo? Ah? Kahapon merong dalawang itlog. Kumusta ngayon? Ilan na ang itlog mo? Ha? Patingin nga. Sabi ng mga kaibigan natin, Maya ka daw. Maya ka ba? Sabi naman ng iba, Chinese Maya. Ah, whatever, kung anong name mo, no? Mata nito, oh, tamo, ang mata, oh. Magalaw-galaw, pumi pumipitok-pitok, nagpitok-pitok man na imong mata diha, oy. Gawas gani. Kay tan-awon nako, nana ba kay tulo ka itlog? Ganda pa naman ang bahay mo, may mga kurti-kurtina. Ayos ah. Ay, lumabas na. Haha. Lumabas na. Okay, nandun siya. Lumabas siya o lumabas. LORRYBIRD, saglit lang ha. Kaya tingnan ko yung itlog mo. Oh, bongga. Tatlo na ang itlog ni LORRYBIRD. Ah, di ba? Oh, Lorry Tornilla Vlog. Yung iyong African bird dyan, hindi pa nangingitlog. Oh, ang aking LORRYBIRD high-tech na. Meron ng tatlong itlog. Tapos yung nanay, kahit na sumilip ako sa pugad niya, hindi talaga umalis, oh. Andun siya, oh. Or LORRYBIRD, bumalik ka na. Human ako og silip sa imong balay. Ayan siya, hindi umalis. <laughs> Again, nandyan lang yan. Ganun lang kaliit yung si lemon tree. O, oh, ganyan lang kaliit yan. Hindi na ako kailangan humakyat sa hagdan or kung ano para masilip si Pugad. Ganun lang kaliit yan. Okay. Good morning, good morning. Dito na naman tayo sa bahay ni LORRYBIRD. Manilip tayo dahil kahapon tatlo yung itlog nila. Kaninang umaga gusto ko siyang silipin dito kaso lang nandito siya, hindi siya lumabas. Kaya of course ayaw nating manggambala. Kaya ngayon wala sila, sisilipin na. Uy, wow! Ayan, di ba? Apat ang itlog. Ay, kataray ng mga ibon na to. Ay, apat ang itlog kahapon. Sinilip ko yan tatlo. And then, kaninang umaga, puntahan ko sana, kaso lang, nandyan yung nanay hindi lumabas. Kaya hindi ko siya sinilip. Ngayon, ano na, mag-alas dose na. Wala sila, kaya ako sumilip. At meron ng apat na itlog. Ay. Good morning, good morning again. Tayo'y maninilip kung nadagdagan ba yung itlog.
Ni LORRYBIRD. Kahapon meron siyang apat na itlog. Ngayon, ilan na ba ang itlog? Wow! Grabe talaga yung ibon na yan. Lima talaga? Wow! Limang itlog. Uy, grabe si LORRYBIRD makapangitlog ay. Kahapon, apat lang yan. Sana all, maraming itlog. Nako, LORRYBIRD, panalo ka sa itlog ay. Ayan, so ngayon meron siyang apat, ay limang itlog. Okay, so starting today, ano bang araw ngayon ha? Uh, Sabado, September eleven. Ayan. Hindi na ako maniniwalang madagdagan pa yan. Hanggang ganyan na lang yan malamang. At maglilimlim na yan sila starting today. So, magbilang na naman tayo ng mga two weeks at magkakaroon na yan sila ng sisiw dyan. Yun na naman ang ating hihintayin. Okay. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa kay LORRYBIRD. Check lang tayo kung may nadagdag. Kasi pumunta sila dito kaninang umaga. Let's see kung naging anim ba. Kung naging anim ba ang itlog ni LORRYBIRD. Tingnan natin kung nadagdagan ang itlog. Ah, wala. Lima pa rin. Ayan, good morning, good morning. Kahapon meron siyang limang itlog. Ngayon, tingnan natin kung may nadagdag ba. Kung wala nang nadagdag, ibig sabihin, maglilimlim na si LORRYBIRD. Ayan siya, oh. Okay, silipin natin yung kanyang pamamahay. Ano, LORRYBIRD? Kahapon meron kang limang itlog. Ngayon, patingin nga kung lima ba ang itlog mo. Kasi kung lima pa rin, ibig sabihin, maglimlim ka na. Yeah? Ayan siya, oh. Maglimlim ka na ba o mangingitlog pa? Kahapon lima eh. Huwag nang madami sobra kay mahihirapan kang mag-feed, no? Ayan siya, oh.
Huwag na damihan yung anak, no? Tama na ang lima. Kahapon lima. At ngayon, dapat wala nang dagdag.
What?
No, LORRYBIRD. Pasilip daw kung may nadagdag pa sa itlog mo. Malamang naglimlim na yan mga kapatid, oh, dahil ayaw umalis, oh. Parang dalawang dangkal na lang yung kamera ko sa kanyang pugad, eh. Ayaw umalis, oh. Okay, so malamang naglimlim na yan. At huwag ko munang paalisin, maglilinis muna ako dito sa balcony. LORRYBIRD, tapos na akong maglinis. Bakit ayaw mo talagang lumabas dyan? Gusto ko lang ma-confirm. Ah, pakialamira talaga CEROS H K na ito eh. Oh, naglimlim na yan. Nandito na ako sa pinakaharap, oh. Ating palabasin nga. Kakainis ka ha. Oh, yun. Lumabas na. Oh. Labas lang naman kasi dahil gusto ko lang silipin. Okay, so lima pa rin yung itlog niya. Ang ganda ng pagka-arrange ng itlog, oh. Naglimlim na talaga siya. Kaya pala natapos na ako maglinis sa balcony. Natapos na ako magmap sa baba ng puno niya. Ayaw niya talagang lumabas hanggang sa kita niyo na pinalabas ko na kanina, o diba? Kasi gusto ko lang masigurado. Pakialamira garod, no? Ayan. So gusto ko lang masigurado at ayan nga, lima lang talaga yung itlog niya. Okay? Balikan natin after one week kung may sisiw na yan. Dahil ngayon ay Sunday, silipin natin siya uli next Sunday or Sabado. Ayan, para hindi siya magambala sa kanyang pangingitlog. Sunday ngayon, babalikan ko siya ng silip ng Sabado, next Sabado. Bali, after six days. O, ayan. Ayusin natin yung bahay niya kasi inano ko eh. Ayan, yan, yan. May kurtina yan siya dyan eh. Ah, di ba nakakurtina yan, oh. Ayan, o sige. Abangan natin after six days. Babalikan ko siya ng silip ng Sabado, next Sabado, para hindi siya magambala. Okay, hanggang sa muli. Paalam.